Makinis siya masyado. Yan, ganyan na pagdiyan yan para kumapit siya ulit. Buti ng three months ulit. Okay na ulit yan. Yun, sobrang kinis siya. Guys, palatandaan kung bakit kailangan nyo na magpa-C V T cleaner. Ayan, pag ganyan yung motor nyo. Yan. Yan. Medyo maingay na. Yan o. Nag-arangkada. Yan o, malog. Mapalo to. Yan. Yan o. Yan. Palinis nyo yung panggilid guys. Madumi na yan. Yan o. Pag naganyan. Yan ang sign na magpalinis na kayo. So, ito, lilinisin na natin. M three to guys. Alasin na natin guys. Yan o. Malakas yung dragging. Madumi na to. Yan, sobrang dumi na guys. So, lilinisin natin to. Tapos sasayin natin yung nakalining niya. Yun yung push na nanginginig siya. Alasin ko lang to. Alasin ko to. Okay na yan. Linisin na natin. Alasin na natin guys. Ay, ang dumi na. Ayan. Oh. Siya nagda-dragging na. Sobrang dumi na rin eh. So, pag ganyan nyo yung naramdaman sa motor nyo, malakas na yung dragging, palinis nyo na yung gilid. Itong lining. Yan. Itong pin. Yan, lihain lang yan. Yung bola goods pa naman. Alasin natin ito. Tapos linisin natin.
Guys, ang dumi no. Yung lining, makinis na. Lihain natin ito. Tapos linisin natin muna. Guys, linisin na natin. Gas yung gamit natin, gas. Guys, nalinis na natin lahat. Kasi makinis siya masyado. Yan, hindi na paglihan yan para kumapit siya ulit. Buti ng three months ulit. Okay na ulit yan. Yun, sobrang kinis siya. Yung nilihan natin yun. Meron pa dito. Down. Yun yung cook ng dragging. Yan. Yan, yan na yun. Tapos ito yung belt. Kaya hindi natin konti. Daanan natin. Yun! So yan guys. Okay na yan. Ibalik na natin.
Kabit na natin guys. Yan, ganyan lang yan. Lagyan natin ng grasa. Grasa muna. Ito yung ilagay yung pin. Ikot na natin yun. Yan. Hmm. Diba? Tatlong pin lang ito guys. Tatlong pin. Wow. Yan. Kalat lang natin yan dyan. Oh. Tapos ito. Spray na yan dyan. Ayan, oh. Super smooth na yan guys. Tapos, ito, spring. Ito natin yung spring guys. Itong lining. Ayun. Sigurado na yan guys. Wala nang dragging yan. Alright. Guys, kapit na natin. Ang grasa lang. Lang.
Guys, hiram lang ang place guys ah.
Sige lang guys.
Piston din. Yan. Yung fan belt.
Guys, kasi hangin guys, pero
At lagi, oh, pangalan niya na. Ito yung araw. Yan. Isang bola. Tatlong bola, anim. Okay. Lagay tayong grasa dito. Wala. Wala dito. Magic washer. Kalimutan. Strike is. Guys, so yeah. Hindi natin mapaandar pag iniayos natin itong itong gilid. Kasi wala siyang starter.
Bukas na ako. Ano? Guys, pabukas na ako guys ha. Di ay.
Pakagaan lang guys.
Ha?
Hindi nabuksan guys.
Madalas na, gumagamit ko lang.
Isang higpit na lang. Okay na yan. Balik na natin itong takip. Tapos subukan na yung paandarin. Okay, paandarin guys.
Hindi, para kasing madilim na eh.
Okay na guys.
Oh, di ba?
Subukan natin guys. Wala nang kalampag yan dito. Wala nang kalampag. Salamin, wala na ring inig. Ayan. Yung may dragging kasi guys, malakas yung inig ng salamin. Tsaka yung dito sa upuan. Yan, okay na yan. All goods na yun guys. Ayan. Guys, sana naka, <clears throat> may natutunan kayo dito sa pag-vlog natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayan. Sa mga nagda-dragging, ganun, maingay doon. Alam na. Madumi lang yun, linisin nyo lang. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa patuloy yung panonood.